Magandang gabi mga kaibigan. Sa aking mga subscriber, magandang gabi sa inyo lahat. Sa aking mga silent viewer, magandang gabi sa inyo lahat. Shout out sa inyong lahat. Salamat at sinusubaybayan nyo lagi ang aking mga video. Shout out sa inyo. Salamat, salamat. At kayo'y dumadami. Uh, meron nga pala akong mga nahunt. Unahin natin tong isang twenty twenty na to. Si, nakita ko lang to kanina, ko lang to nakita eh. Ano to mga kaibigan, oh. Lagpas kwelyo. I-zoom natin ng konti para makita nyo. Ayan, mga kaibigan, oh. Ang ganda ng pagkalagpas kwelyo niya, oh. Oh. Diba? Balik na natin para maganda na yung oh, sa mga kaibigan, oh. Ito yung mga twenty twenty na frosted ten peso. Ayan, oh. Frosted yan mga kaibigan, oh. Ayan, sumasayaw-sayaw na yan. Kaso lang circulated coins na siya eh. Ang dami niya ng mga tama-tama, kaya ayaw na lumabas masyado nung pagka-frost niya. Pero pag inano mo siya ng mabuti, oh, ayan, oh. Hmm. Frosted yan mga kaibigan. Ito, oh. Ayan, oh, sumasayaw siya, oh. Ito din yung harap niya, oh. Hmm. Frosted yan mga kaibigan. Yan ay itatabi ko. Ito. Uh, frosted reverse. Ito, baliktaran to. Frosted reverse. Tsaka ano. Kaso lang hindi ito twenty seventeen, twenty nineteen, oh. Ayan, oh. Frosted reverse. Reverse din. Ah, frosted lahat to. Frost die. May frosted reverse lang to eh. Eh, sige, ito siguro yun. Oh, frosted reverse.
Itong isang ito. Frosted reverse. Hindi frosted yung obverse niya. Ito nakakatula ko mga kaibigan, two thousand three. Ang dami ko ng two thousand three. Non-magnetic to mga kaibigan, oh. Lahat ng non-magnetic ko nakatabi na. Hindi na yun iikot sa sirkulasyon. Hindi ko na pakakaulan yun. Ito mga kaibigan, tinabi ko ito kasi error coin to eh. Ayan oh. Meron siyang extra metal dito oh. Ayan oh. Yung bilog na to oh. Ang likod niya, wala namang kakaiba dyan. Pero ito lang ang sa obverse oh. Extra metal. Itong limang pisong to oh. Reverse four. Hmm. Kaya tinabi ko siya mga kaibigan. Ito may isa pang twenty-five pala oh. Obverse frost. Hindi na makita ang pagka-frost nitong harapan. twenty nineteen to. Tsaka ito pinakadabi sa lahat ang mahirap hanapin oh. Ang twenty nineteen reverse frost. Ayan oh. Oh, oops. Hmm. Patatlo na ito sa nahan ko na reverse frost twenty nineteen. Tsaka ito nga pala mga kaibigan, ito yung mga one dirham ng U A E na ang daming vlogger na nagsasabing two point eight million, one million, eighteen million, twenty million. Million million daw ang presyo nito eh. Kaya nagtataka din ako mga kaibigan kasi million million daw eh. Lalo na ito, itong year na to. Itong year na to ay two thousand seven. Ito yung pinakamaraming, dadalawa lang ito eh. Ah, magnifying ko nga. Ito, kaparehas.
Hmm, parehas. Parehas. Yan. O, ito apat. Apat na magkaparehas. Dalawang hindi. Pero para sa ito sa mga non-magnetic to mga kaibigan. Oh. Para silang yung non-magnetic. Kaya ito mga kaibigan ay tinatawag na small type non-magnetic. Pero milyones daw mga halaga ng mga ito eh. Hindi lang milyones, dollars. Million dollars. Unahin muna natin yung pictures niya mga kaibigan. Pictures niya ay United Arab Emirates President Sayyid bin Sultan Al Nahyan, nineteen seventy-one to two thousand four. Itong isa, Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Magkapatid siguro to o mag-ama. two thousand four to twenty twenty-two. Type, standard circulation coins, years nineteen ninety-five to two thousand seven. Calendar, Islamic. Value one dirham, one United Arab Emirates dollar. Ang value niya sa Pilipinas, sa peso, sixteen pesos. Itong one dirham na to, sixteen pesos to. Currency dirham. Composition, copper nickel. Weight, six point four grams. Diameter, twenty-three point eight millimeters. Thickness, one point nine millimeters. Shape round, technique mild. Orientation, middle alignment. Mild nga ito eh. Kasi makinis oh. Pero, hindi lang makinis yan. Tingnan mo mga kaibigan oh. May guhit-guhit yung ah, lima. Pero itong isa, makinis. Ano kayang pagkakaiba niya dito sa Dalawa to eh. Asan yung isa? Ito. Ito pare-parehas yan na magaspang. Ano kaya ito? Error coin kaya to? Technique mild yung mm, iba kasi ano ang tawag dyan? Uh, raided. Ang tawag kasi dito sa ganitong magaspang, may guhit-guhit ang gilid. Redded to. Ito talagang makinis mild. Pero parehas lang naman sila ng year. Malalaman din natin ang pagkakaiba niyan. Pero kung ang pagkakaiba niyan ay error coin itong hawak ko, ay million nga ito. Lalo na itong isang to, ito totoo. Ito ay year year nineteen ninety-five. nineteen ninety-five nga ba? Oh, nineteen ninety-five. Ah, hindi. two thousand five pala. Itong apat na to, ito yung two thousand seven. Ito yung malimit na pinipicture na milyones daw. Ito bihira lang ito eh. Pero ito ng pinicture ito, eighteen million dollars daw to. Unahin natin yung kanyang obverse. Demoni-, demo, denomination in Arabic character surrounded by name of country. Natin strip lettering. Ah, dito sa kabila. Ito yung obverse pala niya. Ito yung obverse. Reverse. Tala. Traditional Arabic foot. Above dates. Script Arabic. Ito yung date niya oh, sa ilalim. Dito kinukuha, dito ko kinuha yung date niya.
Pero nakapagtataka talaga mga kaibigan, milyones daw ito eh, million dollars. Pero kung ito'y error coin na milled at saka redded, ito redded tong isang to eh. Redded ang tawag dyan. Ito milled, makinis. Kung ito nga ay error coin na to, eh, milyones talaga yan. Punta tayo sa price niya mga kaibigan. nineteen ninety-five. Meron siyang good, eleven pesos. Very good, seventeen. Fine, eighteen. Oh, face value ang fine. Very fine, twenty-two. Extra fine, twenty-six. Almost uncirculated, fifty-four. seventy-three ang uncirculated niya. Ang nineteen ninety-five na isa, proof ito. Walang presyo, one point one percent lang siya. Ang nineteen ninety-eight, ah, wala siyang ninety-six, ninety-six, ninety-seven. nineteen ninety-eight, meron siyang good hanggang very good, nine point seven zero. Ang fine niya, fifteen pesos. Very fine, seventeen pesos. Extra fine, twenty-five. Almost uncirculated, thirty-nine. Uncirculated, fifty-two. Mahal din. nineteen ninety-eight na isa na proof ay specimen lang. Ano ibig sabihin ng specimen? Yun ang hindi ko alam. Walang presyo. ninety-nine hanggang two thousand four, walang mintage. two thousand five na kagad. Meron siyang very good at saka very good, fourteen pesos. Fine hanggang very fine, fifteen pesos. Extra fine, thirty-one. Almost uncirculated, thirty-seven. fifty-six and uncirculated. Ang two thousand seven, wala siyang two thousand six. two thousand seven, good hanggang fine, fourteen pesos. Very fine, nineteen pesos. Extra fine, thirty-one. Almost uncirculated, thirty-nine. ninety-one ang uncirculated. Mahal pala to. Mahal naman pala talaga. Kaya sinasabing milyones ito. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, set nyo all, palak na yun ng video. At kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.